Oy, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. Nandito nga tayo ngayon sa Yamaha Motor Trade. Gagalangin to daw mga KaMots dahil naglabas nga daw ng 2025 version si Yamaha para sa Mio Gravis. So ito na yun mga KaMots yung nasa harapan natin. So alamin natin mga KaMots kung ano-ano ba yung mga nabago at nadagdag na features dito sa Mio Gravis na to mga KaMots from old version. So this one is a 2025 version mga KaMots, kaya naman huwag na natin patagalin pa yan. Simulan na natin. Alright, the all-new Yamaha Mio Gravis 2025 version.
Wow!
So, nagulat nga tayo mga KaMots dahil ngayong taon nga ay naglabas ng 2025 version unexpectedly si Yamaha para sa Mio Gravis nila. So, ano-ano nga ba yung mga nabago at may nadagdag nga bang features mga KaMots dito sa Mio Gravis na to? So, simulan natin sa looks and appearance. I must say mga KaMots, napaka-pogi rin ng isang pagdating sa mga scooter lineup ni Yamaha. Compared dun sa old version mga KaMots, mas pina-sporty looks ng isang ito. Dito pa lang sa daytime running light niya na color blue. Ayan. So, napakaangas na. And then, samahan pa natin ng sporty looks dito sa may bandang headlight niya. Ayan, so meron tayong sharp edges dito sa may fairings na yan. Ayan, so two-tone color nga pala ito nire-review natin mga KaMots, gunpowder, metallic gray. And then, dalawa nga pala yung kulay na nilabas ni Yamaha para sa 2025 Mio Gravis. Isang chocolate brown and then itong gunpowder gray. Nandito yung signature emblem ni Yamaha and then yung pangalan ng Gravis. So nakalagay lang dyan is Mio. So integrated na nga pala yung mga ilaw niya mga KaMots, sama-sama na yung daytime running light, turn signals left and right, and then yung pinaka headlight niya. So pagdating sa headlight niya, naka-LED na po yan mga KaMots. And then yung turn signals niya is naka-bulb type pa. Ayan. So mas maganda siguro kung ginawa ng LED na rin ni Yamaha yan mga KaMots para align na sa headlight niya. Pagdating naman sa gilid niya, wala rin naman ganong kaarte-arte pagdating sa decals to. Napaka-plain and neat lang ng design niya. So meron lang tayo dito sa gilid na lettering na Yamaha na with the background of black and then neon yellow dito. And then sa gilid naman niya mga KaMots, naka 3D emblem siya na Gravis. Ayan, ang ganda ng ano nyo, emblem nyo. Ayan, so Mio, and then meron tayong decals na black and then neon yellow. Sa taillight niya, still naka-integrated pa rin yung turn signals niya sa likuran. So mas maganda para wala na tayong aabalahin na baka may maputol pa dyan. Ayan, so naka-bulb type din, and then naka-bulb type din po yung taillight niya. Mahaba siya. Parang ito na rin yung magsisilbing plate light natin dito.
Ayan, so meron siyang reflectorized sa likod, added visibility sa gabi. So pagdating sa tapalogen sa likod, ayan, so medyo mahaba din. Sakop na sakop din yung gulong ng Gravis sa likuran. Proceed naman tayo sa sukat ng gulong nito mga KaMots ng Mio Gravis 2025. So sa harapan mga KaMots, ito yung naka 100 by 90 by 12 inches. So 12 inches po yung sukat ng mags niya. And then naka-alloy mags na gloss black ang paint finish. So ang ganda, oh. Maliit lang siya. And then tubeless tire na rin po pala yan mga KaMots. Ang ginamit ni Yamaha na gulong para sa Mio Gravis 2025 ay IRC tire. Naka-hydraulic disc and then naka-regular single piston lang tayo dito. Alright, so pagdating naman sa sukat ng gulong niya sa likuran mga KaMots, 110 by 90 by 12. So medyo may pagkamalapad itong sa likurang gulong niya mga KaMots. So 110. Mas malapad ng 10 inches itong nasa likuran. Ito naman yung tambucho niya mga KaMots. So far wala naman nagbago. So ang isang nagustuhan ko dito sa mga Mio ni Yamaha mga KaMots, itong fan cover niya eh parang meron na rin nagsisilbing parang proteksyon dito sa may tubo para hindi ka nga rin mapapaso pagdating naman sa tubo. No? So wala siyang kickstart mga KaMots. Ayan, so i-monitor na lang natin yung ano natin, yung battery natin. Meron tayong malapad na upuan dito. So para na siyang upuan ng NMAX, no, sa sobrang lapad niya. Malambot siya and then napakaganda ng cover niya, no, napaka linis lang ng pagkakatahi. Then pagdating sa passenger mga KaMots, ayan, so malapad din. So meron tayong alloy na grab bar dito na naka matte black paint finish. Ayan, so manipis lang pero mukhang matibay din naman. So ito yung underseat compartment ng Yamaha Mio Gravis. As you can see, so malawak din naman mga KaMots, no? So sabi ni Yamaha, kasya daw dito half face helmet. Pero pagdating sa full face, eh medyo alangan tayo mga KaMots, no? Pero malawak yung underseat compartment niya. Ayan, so dito na rin po pala nakalagay yung baterya. So magtataka kayo nasan yung tangke. So yung pagdating sa tangke mga KaMots, ayan, so dito nilagay ni Yamaha. Ayan, so which is napaka-convenient kapag ka magpapagasolina ka gamit tong Yamaha Mio Gravis, eh hindi mo na kailangan tumayo, no? Kasi doon na siya nakalagay sa unahan mga KaMots. So, ito yung footboard niya. So hindi naman siya ganun kalaparan or kalakihan, pero okay na rin mga KaMots, no? Ayan, so upuan natin siya. Mapakita ko sa inyo mga KaMots yung legroom natin dito. Ayan, so as you can see mga KaMots, kahit na maliit yung footboard niya o yung gulay board niya, eh kasyang-kasya pa rin naman yung paa ko mga KaMots, no? So I can extend pa hanggang doon. And then dito naman, so pwedeng-pwede pa mga KaMots, na. Ayan. So pagdating naman sa dito, sa part na to, hindi naman masyadong tatama. Ayan.
Kung sobrang liko, ayan. So depende na lang talaga sa rider mga KaMots kung mahaba yung bias nyo. Ayan, so talagang tatama siya. So meron tayong pocket dito mga KaMots na pwede paglagyan ng bottled water. Of course, ng mga barya or mga motorcycle gloves natin mga KaMots, no? So maigi na nilagyan niyan ni Yamaha kasi sa mga previous version mga KaMots, eh, wala daw ganito. Itong side pocket. Ayan, so malaking tulong na rin yan kahit paano mga KaMots. Pwede natin paglagyan ng bottled water kapag lalong-lalo na sa mga long rides na gagawin natin. And then meron tayong hook dito sa gitna, of course, di mawala yan. And then pagdating sa susian niya, naka-shutter key na rin po siya mga KaMots, na. Ayan, so naka-shutter key, and then nandito na rin yung mga button para sa seat, seat opener, and then yung fuel tank lid. And then ang kagandahan pa dito kay Yamaha Mio Gravis mga KaMots, meron na rin siyang power socket. Ayan, so bibilan mo na lang siya ng adapter, no, na pang Android, and then ready to charge ka na mga KaMots, na. So what we have here is a digital instrument panel. Ayan, sayang nga lang hindi pa nga ito naka-activate itong Yamaha Mio Gravis. Ayan, so pakita ko na lang sa inyo yung sample na ano nito mga KaMots, na display nito. Ayan, so yan po yung sample display niya. And then ito naman po yung button para sa menu nasa gitna. So nag-iisa lang siya. Pagdating naman sa mga buttons and switches mga KaMots, sa left side meron tayo ditong high beam, low beam, of course. Turn signals, left and right, and then busina. Ayan. So pagdating naman sa right side, meron tayo ditong button mga KaMots para sa SSS or stop start system. So ibig sabihin yan mga KaMots, kung si Honda merong ISS, si Yamaha merong SSS. So stop start system. Na ibig sabihin mga KaMots, kapag huminto ka sa stoplight within 3 to 5 seconds at inactivate mo to mga KaMots, so kusang mamamatay yung engine natin, which is napaka-convenient and napakatipid pagdating sa pagkonsumo ng gasolina. Ayan, so activate lang natin yan, and then 3 to 5 seconds na mahinto tayo sa traffic light, eh mamamatay yung kusa yung engine natin. And then kapag aandar ka na, ito-twist mo lang itong throttle and then kusa na siyang magbubukas and aandar. Ayan, so sa baba niyan mga KaMots, meron tayong built-in hazard dito. Ayan, so good thing na nilagyan na rin ni Yamaha ng built-in hazard. So mas maganda siguro kung nilagyan na rin to ng passing light. If I'm not mistaken, wala pa tong passing light. Ayan, so sa baba niya, nandito yung electric switch. So yan po yung looks and appearance mga KaMots nitong pinakabagong Mio Gravis 2025. So alamin naman natin ang iba pang engine specs at features nitong motor na to.
The all-new Mio Gravis coming from Yamaha is powered by Yamaha Blue Core technology with a 125 cubic centimeter engine displacement, 4-stroke, single cylinder, naka-single overhead cam with 2 valves. Meron itong taglay na max power na 9.4 horsepower at 8,000 RPM habang ang kanyang max torque ay 9.5 Nm at 5,500 RPM. When it comes sa kanyang fuel system, ito po ay naka-fuel injected habang ang kanyang cooling system, ito naman po ay naka-air cooled. At para naman sa kanyang starting system, ito po ay gumagamit ng SMG starter. At dahil scooter type na motor ito, ito ay gumagamit ng continuous variable transmission or CVT. Pagdating sa kanyang suspension sa harapan, ito po ay naka-telescopic fork. Habang sa kanyang likuran naman, ito ay equipped ng single shock absorber. When it comes to braking system, sa harapan equipped ito ng single hydraulic disc. Habang sa likuran naman, ito po ay naka-mechanical drum brake. At ayon pa kay Yamaha, itong pinakabagong Yamaha Mio Gravis 2025 ay equipped na rin ng Yamaha Y-Connect kung saan pwede mong i-connect ang cellphone mo dito sa motor na ito para ma-monitor mo ang ilang mga details tulad ng pagme-maintenance dito sa Mio Gravis na ito. Pagdating sa kanyang dimensions, meron itong overall length na 1,915 mm, overall width na 690 mm at overall height na 1,110 mm. At ang seat height naman ng motor na ito mga KaMots ay 780 mm habang ang kanyang ground clearance ay 135 mm. At ang kabuuang bigat naman ng motor na ito mga KaMots ay 102 kg. At yan na nga ang engine specs at iba pang features nitong pinakabagong Yamaha Mio Gravis 125 2025. Kaya naman alamin na natin ang cash basis at installment basis ito dito sa Motor Trade Yamaha Gagalangin Tondo.
Alright, so proceed na tayo mga KaMots sa cash price at installment price nitong pinakabagong Yamaha Mio Gravis 2025. So magkano nga ba to sa cash basis dito sa Yamaha Motor Trade Gagalangin Tondo? So pagdating sa cash price niya mga KaMots, ito ay nagkakahalaga ng 84,900 pesos. So yan po yung cash price niya mga KaMots. And then, so pagdating naman sa installment basis mga KaMots, ang idadown natin sa Yamaha Mio Gravis 2025 ay 4,400 pesos. Ang monthly amortization natin para sa Yamaha Mio Gravis pagdating sa isang taon or 12 months, 8,736 pesos po. And then 24 months or 2 years, 5,214 po ang ating monthly amortization. And then pagdating sa 36 months or 3 years, 4,139 pesos po ang ating monthly amortization para sa pinakabagong Yamaha Mio Gravis 2025. Take note lang mga KaMots na nagbibigay ng rebate si Motor Trade Yamaha Gagalangin Tondo na 200 pesos kapag ka maaga kayo nagbayad sa due date nyo. Ayan, so sana nabigyan ko kayo ng update mga KaMots and details sa pinakabagong Yamaha Mio Gravis coming from Yamaha. This one is a 2025 model. So message nyo na lang yung Facebook page nila mga KaMots sa mga gusto mag-inquire ng mga motor dito, lalo na dito sa bagong Yamaha Mio Gravis 2025. And then marami pa silang stock dito mga KaMots, lalong-lalo na yung pinakabagong Yamaha Tex-Max or Yamaha NMAX Turbo. So marami sila dito. I think mga nasa 10 yata yung stock nila rito. So sa mga naubusan ng stock ng Yamaha NMAX Turbo sa ibang branch, so ito yung address nila. Pa-flash ko na lang din sa screen.
Para in case na maubusan, naghahanap pa kayo ng Yamaha NMAX Turbo, eh, alam nyo na kung saan kayo pupunta mga KaMots. And then, pakipollow nyo na rin po pala ang ating Facebook page mga KaMots para lagi kayong updated sa mga new motorcycle reviews na nilalabas natin sa ating YouTube channel. And bago ko tapusin itong vlog na to mga KaMots, gusto ko magpasalamat sa branch manager dito kay Ma'am Ira and then kay Sir Carlo na nag-assist sa atin kanina and kay Sir Jay sa para ma-review itong pinakabagong Yamaha Mio Gravis. So muli, maraming maraming salamat sa inyo mga KaMots. Stay safe, ride safe always.